Magandang umaga, hapon o gabi sa inyong lahat. Ito na po ang ika-46 na kabanata ng Barya-Barya at Papel-Papel. Sa kabanatang ito, ipapakita ko naman sa inyo ang mga baryang aking binili sa lungsod ng Makati sa halagang 250 piso. Bago muna ito, ito ang aking base ng datos para sa mga barya sa Numista. Ang Numista ay isang pook-sapot na maaari kayong mag-track ng inyong mga koleksyon ng mga barya, salaping papel, mga isyong pantasya ng mga barya, o mga token. Hindi ko ito isinasponsor, ngunit aking nirerekomenda para sa mga kolektor na nanonood sa bidyong ito. Una sa lahat, mula sa Timog Amerika, Argentina. Makikita sa harapan ng isang jaguar, gayon din ang ngalan ng republika nito. Sa likuran, makikita naman natin ang denominasyon nito na mayroong denominasyong 5 sentimo. Ang taon ng paggawa nito ay 1985. Patungo ng Aprika, Ehipto. Makikita sa harapan ng ngalan ng republika nito, gayon din ang taon ng paggawa nito na 1993 o Hijri 1413. Sa likuran, makikita naman natin ang denominasyon nito sa mga wikang Arabe at Ingles na mayroong denominasyong 25 kirsh o piastre. Patungo ng Gitnang Silangan, Jordania. Makikita sa harapan ng kasalukuyang hari ng Jordania na si Haring Abdullah ng Ikalawa. Sa likuran, makikita naman natin ang denominasyon nito na mayroong denominasyong isang kapat na dinar. Ang taon ng paggawa nito ay taong 2006 o Hijri 1427. Dito naman, patungo naman ng Asia, India. Makikita sa harapan ng sagisag ng India, gayon din ang ngalan ng bansang ito sa mga wikang Hindi at Ingles. Sa likuran, makikita naman natin ng bulaklak sa kaliwa't kanang bahagi ng barya, gayon din ang denominasyon nito ng 5 rupiya. Ang taon ng paggawa nito ay 1995, mayroong markang bituin gawa sa Hyderabad. Dito naman, galing muli ito ng India. Makikita muli sa harapan ng sagisag ng India, gayon din ang ngalan ng bansang ito sa mga wikang Hindi at Ingles. Sa likuran, makikita na muli natin ang dalawang bulaklak na mayroong denominasyong isang rupya. Ang taon ng paggawa nito ay taong 2017, mayroong markang tuldok gawa sa Noida. Dito naman, patungo ng Europa, Italia. Makikita sa harapan ng larawan ng mukha ng isang babae, gayon din ang ngalan ng republika nito. Sa likuran, makikita naman natin ang isang lalaking nagmamaso na mayroong denominasyong 50 lira. Ang taon ng paggawa nito ay 1982, mayroong markang A, gawa sa Roma. Dito naman, patungo naman tayo ng Cuba. Makikita sa harapan ng isang hummingbird na mayroong ngalan nito na Pambansang Institusyon ng Turismo ng Cuba. Ang taon ng paggawa nito ay 1981. Sa likuran, makikita naman natin ang logo nito na mayroong denominasyong 10 sentimo.
Pabalik sa Europa, Irlandia, makikita sa harapan ng isang hat, gayon din ang ngalan ng bansa nito. Ang taon ng paggawa nito ay taong 2006. Sa likuran, makikita naman natin ang putol-putol na mapa ng Europa na mayroong denominasyong 20 sentimo de euro. Hilaga ng Afrika, Morocco, makikita sa harapan ng dating hari ng Morocco na si Haring Hassan ng Ikalawa. Sa likuran, makikita naman natin ang sagisag ng Morocco na mayroong denominasyong isang dirham. Ang taon ng paggawa nito ay 1974 o Hijri 1394. Patungo naman tayo ng Latino America. Mexico, makikita sa harapan ng larawan ng mukha ng bayani ng Mexico na si Benito Juarez. Ang taon ng paggawa nito ay 1988, mayroong markang MO gawa sa Mexico. Sa likuran, makikita naman natin ang sagisag ng Mexico. Pabalik muli sa Europa, nagkakaisang kaharian, makikita sa harapan ng larawan ng mukha, ikatlong larawan ng mukha ng dating reyna ng nagkakaisang kaharian na si Reyna Elizabeth ng Ikalawa. Ito ay gawa noong taong 1988. Sa likuran, makikita naman natin na mayroong denominasyong 2 penike. Isa pa, nagkakaisang kaharian. Makikita muli sa harapan ng dating reyna ng nagkakaisang kaharian. Ito ay gawa noong taong 2001. Sa likuran, makikita naman natin ang isang leon na mayroong korona na mayroong denominasyong 10 penike. Dito naman bumalik tayo sa Asia, Pakistan. Makikita sa harapan ng buwan at bituin, gayon din ang ngalan ng bansa nito. Ang taon ng paggawa nito ay taong 2006. Sa likuran, makikita naman natin ang kaaya nitong disenyo na mayroong denominasyong 5 rupiya. Patungo ng silangan, Papua New Guinea. Makikita sa harapan ng sagisag ng Papua New Guinea, gayon din ang taon ng paggawa nito na taong 2010. Sa likuran, makikita naman natin ang spotted couscous na mayroong denominasyong 10 tuweya. Sa kalagitnaan ng Dagat Pasipiko, Polynesian Pranses, makikita sa harapan ng isang babaeng mayroong hawak na tangway. Gayon din ang taon ng paggawa nito na 1982. Sa likuran, makikita naman natin ang mga puno ng niyog, bulaklak, at bangka na mayroong denominasyong 2 prangko. Sa Europa muli, Polonya, makikita sa harapan ng sagisag ng Polonya, gayon din ang taon ng paggawa nito na taong 1995. Sa likuran, makikita naman natin ang isang wreath na mayroong denominasyong isang zloty. Iurong natin patungo ng kanluran, Pransya, makikita sa harapan ng isang babaeng nakatayo na tinatawag na Dasawa.
Sa likuran, makikita natin ang mga sanga ng olibo at ng oak na mayroong denominasyong 2 prangko. Ang taon ng paggawa nito ay 1983. Dito naman, Pransya muli. Makikita muli sa harapan ng isang babaeng nakatayo. Gayon din ang ngalan ng republika nito. Sa likuran, makikita muli natin ang mga sanga ng oak at olibo na mayroong denominasyong 2 prangko. Ang taon ng paggawa nito ay 1996. Sa dakong timog, patungo ng Aprika, Seychelles, makikita sa harapan ng sagisag ng Seychelles. Gayon din ang taon ng paggawa nito na taong 2012. Sa likuran, makikita naman natin ang isang ibon na mayroong denominasyong 25 sentimo. Europa muli, Suiza, makikita sa harapan ng isang babaeng nakatayo na si Helvetia. Gayon din ang eskudo nito na mayroong krus sa gitna. Sa likuran, makikita naman natin ang isang ret na mayroong denominasyong kalahating prangko. Ang taon ng paggawa nito ay taong 1971. Dito naman patungo naman tayo ng Timog Amerika, Chile. Makikita sa harapan ng larawan ng mukha ng bayani ng Chile na si Bernardo O'Higgins. Sa likuran, makikita naman natin ang isang ret na mayroong denominasyong 10 piso. Ang taon ng paggawa nito ay taong 2013. At ang dalawa pa sa pinakahuling bansa, Australia, makikita sa harapan ng dating hari ng nagkakaisang kaharian na si Haring George ng ika-6. Sa likuran, makikita naman natin ang isang kangaroo na mayroong taon ng paggawa nito na 1944. Ito ay mayroong denominasyong isang penike. Huling barya, Australia muli. Makikita sa harapan ng ikatlong larawan ng dating Reynang Elizabeth ng ikalawa. Ito ay gawa noong taong 1989. Sa likuran, makikita naman natin ang stiff-necked lizard na mayroong denominasyong 2 sentimo. At nandito na ang aking base ng datos para sa mga barya sa numista kung ilan na ang mga barya nandito sa aking koleksyon. At nandito na lahat ng mga baryang aking binili sa lungsod ng Makati sa halagang 250 piso noong ika-8 ng Marso taong 2023. Ang pinakamaganda rito para sa akin ay walang iba kung hindi ang 25 kirsh ng Ehipto at 2 prangko ng Polynesian Pranses. Pakikomento lamang sa ibaba kung alin ang inyong pinakapaboritong baryang aking binili roon. Magkita muli tayo sa ika-47 kabanata ng Barya-Barya at Papel-Papel.